Sa oh.
Karon sa asang asang nga teksto diya sa anang panahon ni Kristo, buhi si Kristo, gigamit niya ang sulat ni San Pablo sa unang Korinto uno uno.
Asa mabasa nga
Diya sa sa panahon ni Kristo gigamit niya ang unang Korinto uno uno.
asa mabasa?
Sa panahon ni Kristo gigamit niya, oh.
Panahon ni Kristo, gigamit sa panahon ni Kristo. Ay,
Gigamit ni Kristo sa iyang panahon ang unang Korinto uno uno.
wala pa pizza, wala pa ito, gigamit na.
Asa mabasa lagi?
Sumala sa ho, nas mabasa sa Biblia sa unang Korinto.
Sige. Karon, follow up question.
Dos Timoteo na ato mabasa.
Si San Pablo, nahimo San Pablo nga apostol ba, buhi si Kristo patay na?
Asa si Pablo
Nahimo nahimong apostol San Pablo, buhi si Kristo patay na.
sa patay na bisa pagbuhi pas Kristo namatay si Pablo ang pulong nana.
Akong pangutana, oh, ak- akong pangutana, ha, balik ko na ko ha.
Last three na lang, Brad. Question.
Si San Pablo nahimong apostol, buhi pa si Kristo patay na. Ano ra?
Ang pulong sa Dios
Di ba si San Pablo nahimong apostol, buhi pa si Kristo patay na?
gihimaya na Kristo.
Di.
Gihimaya na. Gihimaya na Kristo pero ang pulong sa Dios so pa si himayaan na na.
Wa ko na naghimaya.
Lagi.
Akong pangutana, balikon ko, klaro kito ha, Bisaya kito ha.
Oh. Hmm.
Ha. Muna akong pangutana nako ha.
Oo. Sige.
Karon, balikon nako. Si San Pablo nahimong apostol panahon buhi pa si Kristo o patay na si Kristo?
Tuba.
Ang siya apostol na siya
Oh, Pablo, Pablo.
Nahimong apostol.
sa panahon sa buhi ba siya? O patay na ba?
Hindi, ang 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 buot ipasabot niya, Brad, nahimong apostol si San Pablo, panahon pa ba nga buhi pa si Ginoong Kristo ug sa dihang namatay na o nagbanhaw?
Hmm, lagi. Oh, na apostol siya, bu patay na.
Pat patay na si Kristo.
Okay.
Oh,
Himaya na siya.
Okay.
wana. Wana, Brad.
Oh.
Kay patay naman ka,
Patay na.
Oh.
giunsa paggamit ni Kristo ang sulat ni San Pablo nga di ay patay na siya nahimong apostol San Pablo?
Kana, sige.
Sumala sa Buhat nuwebe kinse, gitawag siya nga mahimong apostol nga galamiton diha kaniya.
Yun siya paggamit.
So uyon day ka gigamit ni Kristo ang sulat ni San Pablo tumbuhi pa siya.
Mm.
Sa to gigamit niya ang sulat ni San Pablo, ang, ang sulat sa usa ka tawo nga wala pa din mga apostol.
Oo, kana.
Mo ni pasabot nimo.
Gigamit ni Pablo kay ang tao God sa wala pa diha sa tagwanggan gitawag na na siya.
Oo. Saan man lang nimo, Brad?
Jeremias uno singko.
Di ba akong pang
So katong hitabo ni Apostol Pablo.
Last question. <laughs>
layo man kay.
Last last question yun na lang, Brad Wendell, no?
Kay katong hitabo ni Pablo sa iyang interpretation.
Okay, balik ko na ko ha.
Sige.
Balik ko na ko ha.
Sige lang.
Uyon ka ba nga gigamit ni Kristo ang sulat sa usa ka tawo nga wala pa nahimong apostol?
Si, pa- si Pablo nagsunod lang sa pulong sa iyang sinulat.
So uyon ka dili mahitabo nga si Kristo mosunod sa sinulat sa tawo nga wala pa nahimong apostol.
Kay puli lang na si Pablo sa mga sinulat niya atong panahon na sa interpretation sa mga propeta o mga apostoles.
So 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 uyon ka ulay si Pablo.
Ula is Pablo.
Okay.
Oh, pero nagamit sa ulahi. Mo na timbang-timbangon na lang na, no?
Oh. Ang katawan ay mo timbang-timbang sa pag bro.
<laughs> Oh, yun, yun sa paggamit ng wadiha. Pero na na, na, na si Brad Wendell, no?
Umura ni ka nang sila may nagpili sa Dios.
Mo sunod ay Brad Ronnie, mga kauban ba yun? Brad Wendell.
Bueno, ang gigamit ni mga Biblia King James Version magida na ang maayong balita.
Oh.
Sa usa ka King James Version, matod pa nimo di gid pwedeng mahimong pirated, no?
Mm.
Sa usa ka King James Version atong makita sa Santiago kapitulo dos bersikulo katorse nga nag-ingon, mga igsuon, unsa may kapuslanan kung ang usa ka tawo adunay pagtuo apan walay buhat, makaluwas ba kaniya ang pagtuo? Dili gayod. Sa usa ka King James Version nga naa karon sa imong mga kamot, nag-ingon, mga igsuon, unsay kapuslanan sa usa ka tawo nga dunay pagtuo apan walay buhat, makaluwas ba niya ang pagtuo? Nawala ang pulong dili gayod. Ang pangutana, nganong diha sa imong kopya nawala man, nga di man ka pwedeng mapirated?
Mm. Kana.
Asang pulonga?
Ako itong akong ikutlo.
Santiago.
Naara man ang Santiago.
Ha?
Gibuhat man na namo ang gisgutan ni Santiago.
Wa ko mangutana o gibuhat ba ninyo?
Okay, patay ko ng pagtuo. Lagi.
Imo man giingon nga nganong kulang man ang pagkasulata.
Kana?
Itandi sa usa ka King James Version.
Mm.
Hmm.
Sa usa ka King James Version nag-ingon nga mga igsuon, unsa may kapuslanan sa usa ka tawo nga dunay pagtuo apan walay buhat, makaluwas ba kaniya ang pagtuo? Dunay ingon, dili gayod. Pero nganong diha sa imong gigunita nawala ang pulong dili gayod?
Ngano? Ngano kuno, Brad?
Di man ka pwedeng mapirated.
Naara ang pulong sa Dios.
Lagi.
Naara.
Nganong nawala to?
Kung mayon kang nawala, naara.
Kadyot ha?
Ang nawala dito kung gisgutan, katong inyong Biblia nga na si Tobit, Baruch, Sirach, mo kana akong
Di. Di.
Ah, okay na.
La,
pasabot.
Hmm, tanawa ko na may naa ba?
Wala lagi dire.
lahi na ang pangutana ra ba, no?
Wala lagi.
Hmm.
Matod ba niya naara ko no? Santiago kapitulo dos bersikulo katorse.
Dos. Hmm.
Oh, wala man lagi. Oh, mao man ay sulat diri oh.
Oh.
Mga igsuon, unsa may imo ning Biblia gikuan, mga igsuon, unsa may kapuslanan kung ang usa ka tawo moingon nga siya dunay pagtuo apan wala siya binuhatan, makaluwas ba niya ang i, ang maong pagtuoha? Nawala ang pulong dili gayod.
Oh.
Ang pangutana, kung dili pirated ang imong Biblia, nganong nawala ang pulong dili gayod aning niya?
Oo. Mm. Tubagay ko ng playo, Brad.
Kini Santiago dos katorse.
Hmm, kana. Gi-revise.
Kompleto man ang Santiago dos katorse.
Di. Tanawa.
Oh?
Si King James nila.
Kung magbuhat ka.
Di. Tuwa di, oh. Si King James.
Kung magbuhat.
Di.
Mabasa ba?
Ang mabasa ba, puros King James.
Eh, mabasa diri sa imo ang gipasabot karon Santiago dos katorse.
Oh. Oh. Unsa may mabasa?
Patay man ang pagtuo walay buhat, gawas kung mituo walay buhat.
Di, tiwas, tiwas ang basa. Tiwas ang basa lagi.
Kami nagbuhat nami.
Tiwas lagi basa, ayaw.
Ayaw ko pangutana. Pero mo gud nimo.
Lagi, nagbuhat nami, lagi.
Di, wala ka pangutan-aw nagbuhat.
Kontra pangutana.
Ang,
Oh.
Di, akong balik ko na akong
ang words nga.
Kung pananglitan, Usa ka igsoong lalaki o babae, walay iya igong panapot og makabsan siyag makaon adlaw-adlaw.
pangutana.
Ug unya usa kaninyo mingon kanila, panlakaw kamo maglinaw mainiti husga inyong kaugalingon sa walay panghatag kanila sa mga butang nga gikinahanglan sa lawas, unsa may lamay kapuslanan niana. Sa disi sa ingon niya, patay ang pagtuo kung kini walay buhat binuhatan.
Okay, Brother Wendell, padayon sa kon.
Ni uh, ang akong pangutana tin-aw to kayo, ha? Pareha tag King James Version. Oh, King James Version.
Tinandi ay na tani.
Walay imprimatur, walay nihil obstat.
Oo.
Sa Biblia ni niya nga hubad sa Protestante.
Sige.
Mm.
Imong giingon nga ang imong Biblia dili pirated.
Okay.
Santiago Kapitulo dos bersikulo katorse mao ni ang atong mabasa. Mga igsoon, unsay kapuslanan kung ang usa ka tawo moingon nga siya may pagtuo apan wala siya maayong binuhatan? Makaluwas ba kaniya ang iyang pagtuo? Dili gayod.
Hmm.
Ang imo nawala ang pulong dili gayod. Kutob lang sa makaluwas ba kaniya iyang pagtuo?
Mm.
Mo na ako pangutana kay di man di ay mahimong pirated nang naang imong Biblia, nganong nawala man dinha ang pulong dili gayod.
Ang mm, kana ba kana ba ito baga, Brad?
Di man ka pwedeng kulangan. Pero nganong kulang man ang naa karon?
Dili, ang pagsabot ray, ang pagsabot ray kulang na to ani Brad Wendell.
Dili.
Dili ba?
Kung
Klaro.
Gusto na kita no.
mingon ka sapa, sige, ay sapa. Atong ireforma.
Siguro nimo na.
Kung mingon ta nga wala gayod niya ang pulong nga nahitabo nga wala gayod mao ray nakaingon nga pirated. Kung naa sa ninyo ha, unsa may nakaingon nga kana ra gyud pulong wa gayod mao ray makadaot?
Di, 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 gitres lang ni Brad Wendell.
Ang bago
Oo, kana lon.
Ang, di ba, gitres ni Brad Wendell.
lang.
Ang imo pong pag-ingon nga dili
Le, le, le,
Pirated man gud ang ingon mga siya.
pirated.
tubaga ang ako pangutana.
Oh, tubaga na.
Kung dili pirated,
Oh.
Hmm.
Oh.
kinsa may nagtangtang ana, kinsa may gapapas ana?
Dili kayo.
Ah.
Di man ka na pirated ang imo ha.
Oh.
Okay.
Kinsa may gapapas?
Wa may napapasa na kung mingon ka nga wala diri wala gayod ug atong sabton mao ra man na sila atong sabton. Makaluwas ba na mao nang pagtuo ah? Ug mingon ka nga wala gayod nya naa si mo nya wala diri ug ato nang sabton magbuhat day ka.
Kaya gid do sa kano, kaya gid kayo.
No? Di ba?
Doon na ba?
Kaya og ang imo mingon ka alagay.
Ah, sige, i-trace na to.
Di ko mo tuog pirated.
Diha sa imo, diha, diha sa imo ha, naipulong dang dili gayod.
Hmm.
Okay.
Wala diri sa kuang pulong wa gayod pero di mahitabo
Ah, wala.
Mm.
nga ang wala gayod kay walay binuha, walay nagputog, walay buhat.
Oh.
Pero di man sa taga kay naman may buhat.
Itandi ang usa ka King James Version.
Kay okay.
Itandi ang usa ka King James Version.
O lagi.
Dunay kulang ang imong gigunitan, wala?
Ang akong giisgutan nga ang nakakulang ang pagpanamot, dahil ba way mabasa sa imong giingon diri.
Ah.
Pero ang pagpanamot mo atong kulang nini.
Ah, so therefore,
O atong sabto ni ang pinili.
Kinsa kay nakulangan ani, no?
Nagtuo ning Biblia.
Mm.
Sa wala pa ni magtuo unsay mga buhat kanihing kanihing panahon.
Mao lagi ang gitres up.
Nagbuhat, unsay kabuhatan, gitudlo, unsay gitudlo sa Ginoo alang sa kayuhan.
At ato na lang yun ang iklaro, Brad.
Nakahimo man ani. Oh, nakahimo.
Ang gitres up ni Brad Wendell nganong napapas ang dili gayon. Mao man na.
Unya ang nakabalik waot kay wala gayod. Ay, nang ingon revise.
Oh, ngano man na?
Basta kay sakto nang ila, kani ako sakto pre.
Oh.
Oh.
Okay, Brad Wendell, padayon.
Okay.
Kana lang gayod ba diya mo nakapabigil. Ah, posible ay.
Ah, mo, mo bitaw na naa nga kung mag-ingon mo nga di pirated, ngano man.
Ito na.
Oh, si sunod nga ah, pangutana nako morning niya.
Nga wala man na.
Nga ah kuan no. Ah, sunod nga pangutana.
Sige.
Imo mang giingon nga ang panabot lang mo ay nagkulang.
Mm.
O sa ato pa uyon di ka nga ang nagunit ana na ang panabot nagkulang.
Kung sabton, di ba? Kay og moingon ta nga ang nakakulang sa interpretasyon interpretation sa imong Biblia, gayod na, <laughs> wala gayod.
Nagkulang ang panabot.
Brother Mel.
Tre, wala mag.
Mm.
Sabto na nato na ugusahan na nato pagpasabot.
Kadiyot nga
Mabuhat itas mayong buhat sa kabubut-on sa Ginoo. Imposible mga mada, ma, mahimot ang dili ta counted sa Ginoo. Eh.
Sige.
ang akong pangutana tin-aw kay tantua.
Mm.
Mm.
Kay di man pirated ang imong Bibliyang dala, nganong nawala ang litrang dili gayod?
Mm.
Kana lang, litra.
Diya si Santiago.
Mm.
Hmm.
Mm. Sige.
Dili dili mahitabo kay sumala sa Isaiah treinta y kuwatro walay nakulangan.
Nganong nawala man ang litra na? Lagi, kanang imuha nakulangan wala?
Oh. Ang gayod lay nakaingon.
Lagi, na, nakulangan wala.
Nakulangan posible kayo.
Nakulangan.
Lahi lag gi tumbok pronounce ba? Lahi lag punta.
So nakulangan lagi. Nakulangan lagi.
Murag managlahi lang ang punto.
Di, di nakulangan wala.
Pero usa ra nato na sa hunahuna ug sabto nato na.
Di.